Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sigrid Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon, natatigan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 5 hanggang October 12 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So ito na guys, bubungkalin na natin yung buong pagkatao nyo ngayong linggo to. No, na-miss nyo ba ako? So ito na. Angel Spirit, please give information pa. Angel Spirit, please give information pa. Ooh, this is something Seven of Pentacles. Harvest time. Wow, plakado, hard work is paying off. So may mga bagay dito na kung ano man yung mga bagay na pinag-ipunan mo, pinagtrabahuhan mo, pinaghirapan mo, eto na, malalasap mo na. And because this is something, the moon card for a truth reveal, no? May mga bagay na mailalantad, na may mga bagay na mailalahad, no? May mga bagay na maisasakatuparan ang mga pangarap. So let's see. Additional messages. So this is something Two Pentacles with a balance. Maging balance emotional, practical, physical, and mental. Ganon. Kailangan maging balance ka sa lahat ng eksena. This is something positive and negative energies, no? And the Eight of Wands is something fast communication and fast movement. So, bibilis ang takbo ng eksena. Maaaring makaranas ka ng travel, information, phone call, messages, no? And email, no? And of course, this is something temperance. Ooh, pagiging kalmado. Parang pinapakita dito na maging kalmado ka sa lahat ng oras at panahon. Parang sinusubukan ka dito kung hanggang sa pasensya mo, no? Kumbaga, pinapakita dito na inaantay, no? May inaantay kang opportunity, no? This is something divine intervention na you need to pay attention. Na kung ano man yung mga bagay pangarap mo, no? Kumbaga, tutukan mo, no? Keep your eyes on your target intention. Ganon.
And because this is a Knight of Pentacles with the security. Maging secure ka about sa finances. Maging maingat, mabusisi, at panghawakan mo kung paano mo pagyabungin, no? Itong finances or resource of income mo. The Seven of Pentacles represent what? I represent the Four of Pentacles. So this is something saving money. Oh, this is something protect your power, protect your energy. No? Kumbaga maging matipid, kumbaga mag-ipon, mag-imbak, dahil yung mga bagay na yan, di ba? Kumbaga ikaw din ang makikinabang. This is something harvest time, no? At the end of the time. So let's see what is the Moon card. So this is the Three of Cups. So this is something a celebration, socialize, no? And of course, a partnership, no? And of course, this is something, an information with collaboration. So kailangan tutukan mo kung ano man yung mga bagay na mahalaga sa'yo. No, this is something a truth reveal with the Moon card. No, ipapakita sa'yo talaga kung ano yung mga hindi mo pa lubos na nauunawaan. So let's see what is the Two of Pentacles. So represent what? The Magician. Ooh, this is something manifestation. This is something power of God that brings you stability and flow. No, dadaloy na yung eksena, kaya panatiliing positibo at kalmado at kailangan maging balanse ka sa lahat ng oras at panahon. The Eight of Wands represent what? Ooh, the Eight of Swords. Ooh, there's a lot of negativities and toxicities around you. No, kailangan na, kumbaga, kumawala ka o kailangan lakas ang mapakiramdam mo, no? Sa mundong ginagalawan natin, hindi man natin malalaman kung sino totoo at hindi sa paligid natin. Bagkus, iniingatan at sarili natin, no? Kumbaga, maging maingat sa mga action, kilos, galaw, no? Maging mabusisi sa lahat ng mga gagawin mong desisyon. Bago ka mag-take ng action, kailangan pag-isipan mo ng mabusisi at talagang kiyamado, no? Hindi pwedeng, kumbaga, aura-aurada, hindi pwedeng ganon. So let's see what is the Temperance. Represent the Eight of Pentacles, 888 represent abundance and wealth. Talaga pinapakita dito na may malaking finances na bubulabog sa'yo this time, this week, guys. And kasi sinasabi dito, this is the perfect timing for you, no? Na mag-focus ka sa sarili mo, sa negosyo mo. Na parang pinapakita dito na kung hanggang saan ka magiging kalmado, masyado ka atang agresibo, na gusto mo na kagad makuha yung mga pangarap or gusto mo kagad makuha yung pangarap mo. So let's see what is the Nine of Pentacles. Represents King of Wands, so something vision. Tingnan mo kagad yung magiging posibilidad, no? Kumbaga, tingnan mo yung magiging outcome. Tingnan mo yung lighter side of situation. Huwag ka tumitingin sa negativities, no? What is the Seven of Pentacles and the Four of Pentacles? Represent what? Represent the Ace of Cups for a new love, a new offer coming in for you. May malaking pasabog at may malaking opportunity na bibigay sa'yo dito. This is something a love offer connected with your finances.
May bagong pag-ibig kung pinaghirapan mo, kung nagtiis ka, kung kumbaga naghintay ka, this is a worth waiting for. So let's see. What is the Moon card in the Three of Cups? Represent the Seven of Swords. I told you so. This is a lot of sneakiness, cheating, lying on you. This is like an impostor. Na maraming taong sinungaling manloloko sa paligid mo. Pero, no, kumbaga kailangan lakasan mo pakiramdam mo. Dahil kung sino pa yung nasa harap mo, yung pa yung susubok, sirain ka at buwagin at guluhin, no? Kung ano yung mga plano mo. Kaya kailangan maging matalino, no? And of course, this is a Two of Pentacles and of course, Magician. Represent the Five of Swords with a self-sabotage. Ooh, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. So, yung mga kilos galaw, yung taong akala mo yun yung pinagkakatiwalaan mo, yun pala. Diba? Isa siya sa isang anay, no? Nasisira ng pundasyon mo. So, kailangan maging matalino. Because the Eight of Wands and of course, the Eight of Swords represent what? Represent the Eight of Cups, 8888. Wow, this is something, a powerful message, no? Talagang may malaking finances na papasok sa bubulabog ngayong linggo to, maganda ka, no? Something moving on or makakawala ka na from toxicities, no? May mensahe, malalaman mo, no? Kumbaga, this is something, phone call, messages, image, no? Messages, messengers or something, makakatanggap ka ng kahit ano man na impormasyon na malalaman mo kung sino ang traidor. Ganon. And of course, sinasabi dito with the Temperance and of course the Eight of Pentacles represent the Ten of Swords, see, sabotage. Oh, sinasabi ko na, di ba? Makikilala mo at makikilatis mo na kung sino talaga ang traidor at kung sino talaga yung sumisira sa iyo patalikod. So let's see. What is the Knight of Pentacles and of course the King of Wands? Represent the Hierophant for a lesson learned. Ooh, matuto ka na, no? Kumbaga, i-separate mo yung sarili mo. Parang ano yan eh, from puti, no, hanggang sa di color. <laughs> Kumbaga, alam mo sa sarili mo kung paano mo isa-separate yung sarili mo na malinis at madumi. Kung ano man yung mga bagay na kailangan mong alisin, no? Na nagsisilbing mantsa sa buhay mo. So let's see what is additional messages for the outcome. So this is the Three of Wands for waiting for a ship. Na may hinihintay ka bang resulta? May hinihintay ka bang mangyari? Oh, this is something trouble, guys. No? Kumbaga, hinihintay mo ba itong trouble na to? Information na to? Documents ba to? Ay maaaring parating na. And because this is a judgment for a wake-up call or inner calling, no? That you need to pay attention kung ano yung mga bagay na nangyayari sa buhay mo. May babala at paalala sa iyo ang ating divine. Additional messages about naman tayo sa health, ay career muna. Career and finances. Career and finances, ilantad na yan. So this is a Two of Cups with a partnership. Ooh.
And kasi sinasabi sa'yo dito with the high priestess, so this is a hidden agenda or hidden enemies. So pinapakita dito kung sino man yung mga bagay na pinagkakatiwalaan mo, yun pa yung tao talaga na gumagawa ng eksena sa'yo. Oh, mag-ingat ka. And of course, this is a King of Cups devoted for the person. Oh. Ibig sabihin kung sino pa yung taong malapit sa'yo na mamaya may gusto pala sa person mo. Mag-ingat ka sa mga taong di ba, lalapitan mo na mamaya lingkisin talaga yung partner mo. Ganun. <laughs> Mag-ingat ka, huwag kang magpapasapaw. So let's see. Pagdating sa love life, there's a Nine of Wands. First, resilience, no? Maging, mas maganda yung low-key, low-key, guys, no? Maging private na lang in your relationship kaysa ano mo, public mo. And of course, this is something the devil. Maraming tukso. Maraming tuso, no? Kaya kailangan mag-ingat. The devil card is something temptation or either an evil eye or evil magic. So this is something a Page of Swords, spying, looking, watching at you. Na maraming sumusubaybay sa inyo. There's something evil eye contact na kumbaga hindi natutuwa sa success, no? Even sa love life and career mo. Pagdating sa health mo, this is the Hangman. Lutang ka, 'di ba? Kumbaga balisa ka rin, may gumagayuma sa inyo, guys. Kita ko dito. And this is the Nine of Wands, no? Unti-unti lang siya, ha? Kailangan huwag kayong tatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao. So let's see what is a Yin and Yang Oracle card. Ang ganda ng energy, consistent siya ha. Pinapakita talaga. Naiisa talaga ang ikot nito, no? Pinapakita naiisa lang ang isa lang ang energy, no, na ibinabahagi sa atin. So let's see. What is the Yin and Yang Oracle card? So, limitation, fear. Alisin mo yung, di ba? Kung mag-alisin mo yung takot at pangamba mo, no? This is something healing. Magkakaroon ka na ng healing dito, guys. And there's a coldness, detachment. Kailangan nyo kumawala, guys. Kailangan nyo umalis-alis sa mga tao sa paligid nyo na feeling nyo nanlalamig kayo or feeling nyo ang, kumbaga, iba yung pakiramdam nyo sa tao na yon. Magtantan kayo doon. So let's see what is the Mystic Love Oracle deck for Romance Angels. Represent what? Responsibility, single parent. So some of you guys know single parent. And of course, some of you guys, this is something safety, comfort, no? Kumbaga maging maingat kayo pagdating sa relasyon. And this is something of family, security. See, magiging secure ang inyong family. Let's see additional messages with the magical fairy messages with affirmation. Ooh. This is something positive thought create a positive result. Always think positive, ha? Kumbaga, lahat ng mga bagay na iisipin nyo, lahat ng mga bagay na napapasok nyo sa utak nyo, no? Lahat ng mga bagay na yan, maano nyo, ma-attract nyo sa kailangan oh, laging positibo. And this is something winter. No, ngayong winter season, masasagot na lahat ng katanungan nyo. So let's see what is the synchronicities represent what?
Synchronicities represent night vision. Oh, may pangitain, no? Pinapasok talaga sa intuitions mo ng babala and this is something community. No, nasa paligid mo lang talaga siya, nakakasama mo, nakakasalamuha mo. And there's a gentleness, no? Kumbaga magdahan-dahan, ganun. Hindi naman pwedeng binibigla yan. And this is something, parrot, oh, incantation. Kumbaga, meron dito magaling na sa bunganga, no? Meron ditong, kumbaga, kumukuha lang ng impormasyon, storyteller, no? Mag-ingat kayo, guys. This is a money move oracle deck, no? Pagdating sa finances and career. Represent authority. Oh, this is something be self-confidence, no? Kumbaga, kailangan na lakasan mo ang loob mo at magkaroon ka ng respeto sa sarili mo, na kaya mong tumayo sa sarili mo pa at kaya mo manindigan sa kung ano man ang meron ka. And there's a fruitful lay of labor. So see, kung ano yung mga bagay na pinaghirapan mo, lahat ng mga bagay na pinagtrabahuhan mo, lahat ng mga bagay na yan ay may pagbubunga, no? May ibubunga. So let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages. And this is something focus upon divine perfect health. So kailangan mag-focus sa health nyo, guys. And of course, this is something has sense of humor, no? Kumbaga, kailangan always think positive ka. Titingnan mo dapat yung lighter side situation. Huwag ka tumitingin sa mga negativities, no? Baka maraming taong sumisira lang ng iyong focus. And there is something new beginning and fresh air, fresh start, no? Magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong eksena dito, guys. Kaya kailangan kumapit ka doon sa pinaniniwalaan mo. For additional messages. For Angel Spirit. Blue with an inner truth. No, malalaman mo lahat ng katotohanan dito, guys. And inner self. No, mas lalo mo pagyayabungin yung sarili mo. And this is something at sun card, no? This is something at God energy. Maglilinaw sa'yo lahat ng mga bagay na inihain sa harap mo. And there's a survival, no? Makakapasa ka dyan. No? Sa kung ano man yung mga pinagdaan-daanan mo, lalagpasan mo yan. For the energy, represent what? And there's a strategy, no? Gamitan mo rin ng strategiya yan. Yung mga bagay na, kumbaga nararanasan mo ngayon, this is something happy family. Magiging masayang pamilya mo dito. There's something after the storms, there's a rainbow, no? Pagkatapos ng unos, no? May darating na masiglang bukas. And there's an old tied up. Kailangan nyo kumawala, no? Nasa sitwasyon kayo ng puro ng negatibo. And contract, no? There's something signing contract or either kontrata. Mag-iingat kayo. This is something balance.
For romance angels represent what? Pagdating sa buhay pag-ibig, ano ang maibabahagi? Codependence, addiction are affecting your romantic life. No, meron dito obsession, paranoid, and insecure. No, na nakaka-apekto pagdating sa love life. This is something let go of control issues. Kumbaga may mga bagay na kailangan bitawan, lalo-lalo na yung mga bagay na hindi mo kontrolado, no? Pakawalan mo, unfold it naturally. What is the chakra messages? And there's a faith, no guys? Magtiwala ka, no? Kaya yung mga bagay na yan nangyayari sa'yo, ayan ang paraan, no? Paano ka hubugin ng paniniwala at pananampalataya mo. And there's a prayer. See? Pagdasal mo lang daw, 'di ba? Kumbaga may mga bagay dito na ang bilis, ang bilis pakinggan yung mga dasalin mo. Kumbaga naririnig ka kagad ng ating Panginoon. This is something confusion. No? Susubukan kang guluhin, susubukan kang tawag dito, mawala dun sa focus. Kaya kailangan, 'di ba, mag-concentrate ka. And this is something trickery. Maraming mapanlinlang, maraming susubok sa'yo, lolokohin ka dun sa situation na yan. Kaya mag-iingat ka. For the angels' answer represent what? And there's something wait. Marunong ka maghintay, guys. Ha? There's something wait. No? And improving health. No? Mag-improve na rin yung health mo. And this is something remain positive. Basta maging positibo ka sa lahat ng oras at panahon. Na magiging magandang kalalabasan niya. Maniwala at magtiwala ka. Magdasal. Kung ikaw ay naguguluhan, ipagdasal mo lang yan. Lilinaw din yan lahat ng mga bagay na yan. And this is something the heart desire, no? Basta nanggagaling sa puso mo, gawin mo. And this is something school, no? Marami kang bagay na matututunan at malalaman dyan. So let's see what is additional messages. Failure, so something mistakes, no? It's only an opportunity to learn, no? Lahat ng mga pagkakamali ay isang daan para matuto ka sa mga pagkakamali na yon. And this is something empathy, no? Titignan mo lagi both side of situation. Ganun, maging open ka sa lahat ng eksena. For Archangel Raphael messages, second opinion, no? Kailangan mo ng pangalawang opinion, pangalawang information na malalaman mo kung tutugma ba sa pangyayari at kaganapan sa buhay mo. Angels messages, give me information po. And this is the void, no? Stop. Na may mga bagay na kailangan kang itigil, ihinto. And this is something lose your grip, no? This is a let God in. Hayaan mo ang ating Panginoon na magbigay sa iyo ng information na yung bagay na ay para sa iyo, no? Kumbaga, stop controlling a situation or stop controlling your life, no? Lalo-lalo na kung ito ay ayon sa kalooban ng Diyos. Kasi hindi mo makukuha yan. The more na greedy ka doon sa situation, the more na gustong-gusto mo makuha yon, hindi yun ibibigay sa iyo. For Moonology represent what?
Your hard work is paying off. So, si lahat ng mga pinaghirapan, pinagtrabahuhan mo, may kabayaran yan. And this is something, have faith in your dreams. Basta naniniwala ka sa Panginoon, naniniwala ka na lahat ng mga pangarap mo ay makukuha mo. No? For Jesus loving quote said, For Jesus loving quote said, "Be a good comfort, your faith has made you well." So, si bubuuin ka na pananampalataya at tiwala mo. Diyan niya nakikita kung paano ka gagawing instrumento ng ating Panginoon, kung paano mo susuportahan at paano mo lilinawin yung mga tao sa paligid mo kung ano yung kahalagahan ng trust, ng faith, no? Kumbaga, doon ka huhubugin, no? Sa paniniwala at pananampalataya mo. So, let's see. What is an angel's messages for angel's number? For an angel's number, represent what? Angel spirit, please give me information po. For angel's number, represent what? Oh my God. Represent 888. Wow! Oh my God! Kanina pa ito lumabas ha, dun pa sa bara mo, apat na 8. So this is something 888 for karma. So malaking possible na a lot of money is coming your way. Fortune refers to more than just monetary and material success. If you don't appreciate the people around you now, you won't have them tomorrow. This message encourages you to take personal responsibility and use it to personal realize your greatest potential. So see, ikaw yung makakagawa ng paraan. Ikaw yung makakagawa ng daan, no, patungo sa tagumpay na inaasam-asam. So, kailangan mo magtiwala na ang pag-ikot ng kapalaran ay ang pag-ikot ng mundong ginagalawan. So, kailangan maniwala ka na kung ano man yung mga bagay na ginawa mo ay babalik sa'yo. So, maging mabuti sa lahat ng oras at panahon dahil magiging mabuti rin ang Panginoon at magiging mabuti rin ang mga pagkakataon sa'yo. So, let's see. A messages of life represent what? All that is. So, lahat ng mga bagay na to ay inihain na. So, bago pa to ibigay sa'yo, lahat ng mga bagay na to ay nasa propesiya na. No, bago pa mangyari o bago ka isilang, lahat ng mga bagay na to itinakda na. Kaya maghanda ka. Today, I notice the love that powers all of my life. I see that each tiny part of the universe is an expression of the love. I am aware for the presence of God in all things. I open myself of this magic. I marvel at the splendor of all that is, of which I am truly a part. So see, kumbaga aga pagiging totoo, no, sa sarili mo at sa mga tao sa paligid mo ang magsisilbing gantimpala sa iyo. So, kumbaga may mga bagay dyan na makukuha mo, may mga bagay dyan na hindi mo makukuha kasi yun ang parte na inihahain ng Panginoon para sa iyo. So guys, this is weekly gabay for the month of October 5 hanggang October 12 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update.
And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos ang Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manubalik sa inyo at maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye and babush!